Ay, dito na naman po tayo. Papasok na naman tayo sa trabaho. Ay, nako. My God, ito na naman yung pakiramdam ko na ang bigat-bigat na naman. Alam nyo, napansin ko ito kung bakit. Una dahil lalo na kapag may period ako, kapag pagod ako, dun ko nararamdaman yung bigat ng dinadala ko sa buhay. Kahit hindi naman ganun kabigat. Parang bigat na bigat ako sa sarili ko. Ando na naman yung pakiramdam na sabi ko, Lord, ayoko na magtrabaho. Kung sana may trabaho lang ako na pwedeng uh, gawin sa bahay ko, doon na ako magtatrabaho sa bahay. Hindi na ako papasok sa trabaho ko. Lalo na dito sa trabaho ko. No way in hell na magtatrabaho ako dito kung meron naman akong trabaho sa bahay na na pwedeng gawin. Tapos ang kita is malaki din naman. My God, ipagpapalit ko yun. Talagang magtatrabaho ako sa bahay. Yun. Kung meron lang talagang ganun, talagang titigil na ako sa pagtatrabaho dahil ayoko na. Ang hirap, ang hirap talaga na magtrabaho sa labas, sa ibang tao. Alam mo yun, lalo na kung may anxiety ka sa mga tao, sa public, you know, or sa ibang mga tao, lalo na nakakasalamuha mo yun. Pero kung wala, okay lang. Ay, nako, Diyos ko Lord, ang buhay ng tao. Alam mo yun, andito na naman ako sa times ng buhay ko na bakit na naman kailangan na ano, ganito, ganyan, na magtrabaho, para saan ba ang pakikipaglaban ko sa mundo. Eh, nandun na naman yung feeling na ku-questionin ko na naman yung sarili ko. Ano ba na naman ang purpose ng buhay, you know, bakit kailangan pa magtrabaho, ganyan. Siyempre, kailangan para may panggastos habang nabubuhay ka dito sa mundong ito, ganun. Ay, naku, kakaloka ang buhay natin, no? Pero yun nga, kailangan paganin, pagaanin na lang ang loob ko para uh, hindi ako ganun mahirapan. Yun, dahil ganun talaga ang buhay. Yun. Habang nabubuhay tayo ay lalaban, hindi tayo pwedeng sumuko. Kasi syempre, habang nabubuhay tayo sa mundong ito, may mga kagastusan. Hindi naman natin pwedeng hintayin na lamang natin yung ating, uh, alam mo yun, kung kailan tayo mawawala. Hindi naman ganun. Huwag naman, no? Huwag naman ganun. Yun. So, kailangan is lalaban and makikipaglaban sa pagtatrabaho. <clears throat> Uh, sa pagkita ng pera, yun nga. Kailangan kasi dahil sa mundong ito may mga bayarin. Uh, kailangan ng bayarin sa bills, ganyan. Yun na nga yung bayarin, di ba? Bayarin at bills isa. Yung mga expenses, yun nga. Pambili ng pagkain, pambili pa ng gas. Siyempre, bawat uh, paglabas mo, siyempre, hindi ka naman pwedeng ano, gagastos talaga. Alam mo, hindi maiiwasan eh. Yung sabi mo, maglalakad ka lang sa labas, mamamasyal. Alam mo yung pasyal, hindi pwedeng basta pasyal lang eh. Unless kung wala ka talagang pera, then yeah, pasyal lang. Kaya lang pasyal is, syempre, kailangan mo pa rin ng pamasahe kung wala kang sasakyan, di ba?
<sighs> And then gas nga kung may sasakyan ka. Tapos, syempre, kung mamamasyal ka, magdala ka na lang ng stocks, snacks mo para hindi ka na mapakain sa labas at hindi ka na mapabili sa labas. Kaya lang minsan is, napapabili ka pa rin kasi hindi mo gusto yung dala mo, 'di ba? So yun, mapipilitan ka talagang gumastos ulit. Tapos, ah, ano pa, syempre mamasyal ka, mapapatingin ka dun sa mga, ah, tinda sa labas, mapapabili pa, yung mga ganun, syempre. Kaya hindi talaga maiiwasan. Ay, buhay ng tao. Yun nga. Sana is maging madali lamang yung pagpasok ko tonight. Hindi ko alam kung sino yung mga katrabaho ko ngayon. Depende kasi minsan sa mga katrabaho mo din minsan eh. Kapag yung mga katrabaho mo, eh, okay yung group mo, okay yung mga katrabaho mo, masisipag, matulungin, ay naku, hindi ka mahihirapan eh. Pero pag ang mga katrabaho mo is, Diyos ko, mga parang walang pakialam, hindi ka tutulungan, bahala ka sa sarili mo, parang ganun. Lalong humihirap yung buhay ko. Kaya minsan iniisip ko na lang pag nandyan sila, ay, huwag mo na lang isipin na nandyan sila, kaya mo yan. Kaya mo naman yung mga ginagawa mo, kayanin mo na lang. Pero minsan mapapaiyak ka na lang talaga kasi lalo na kapag yung pasyente is, sabi is, bed rest times two to three, tapos ikaw na ang liit-liit mo, four hundred pounds or six hundred pounds, tapos ikaw na one hundred fifteen pounds lang, anong laban mo dun, di ba? Siyempre talagang, Diyos ko, mapapaiyak ka na lang talaga sa sobrang sama ng loob mo at sa sobrang inis mo at sa sobrang, ay naku talaga. May mga times na ganun talaga nangyari sa akin yan. Ah, yun nga, meron akong pasyente na, ah, maximum ano talaga yung, ah, assist niya. Eh ako, ang liit-liit ko, di ba? Eh, ang laki-laki niya, six hundred pounds nga. Paano ko ito-turn yun para, di ba, meron kasing pasyente pa na kailangan mo yung i-turn every two hours, turn Q two. Diyos ko, talagang sabi ko, ah, hingi ako ng tulong nga dun sa katrabaho mo na ini-expect mo na matutulungan ka pero hindi. Sabi ko, pwede mo ba akong tulungan? Ang sagot ay, kaya mo yan, kaya niya mag-turn. Ah, kaya niyang ano, sabihin mo sa kanya mag-turn siya. Uy, shit, diba? Talagang, ay nako. Doon mo talaga masasabi sa ano na, shit. Ang hirap talaga na may kasamang tao sa mundo. Pero, ah, kalma lang, kalma. Laban lang, yun. At mawawala din yan. Eh, lumilipas din naman. Lumilipas din. Kaya kagandahan talaga na may napapagsabihan talaga ako ng aking sama ng loob dito sa Facebook, eh, Facebook, dito sa YouTube. Yun. Ay, anong oras na? Ang lamig ngayon, grabe. Ayun, papasok na ako. Bye.